Hello, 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 hello. It's my rest day, so may time ako sa pagkain ng ice cream. Yan, hmm. Hmm, once a week kumakain ako nito. Hmm. It's not every day kasi. Kumakanta ako, hindi maganda sa throat. Shout out sa tanan ng mga supporters dyan. Um, chocolate flavor. At salamat sa lahat ng suporta dyan. So after this, mag-paperworks ako. Yan. Mm. Please, paki-share ng mga videos namin. And don't skip ads. Para sa success in future. Hopefully, matuloy na yung pamimigay ko ng uh, lapis sa school sa mga bata. Hmm? Hopefully, at maging marami ang mga viewers and please support. This is all for today. La la la. Um.